Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Mo ay aking makilala. At kung ano
Sa pagpapatuloy ng ating video ay tumayo si Kalingap Edu at ang Kalingap team sa bahay nila Ate Veancy dahil nga plano nilang isurprise si Ate Veancy sa huling part ng ating video. Dahil magkakaroon na nga sila ng groundbreaking sa kanilang bahay sa susunod na mga vlog. Ngayon ngang nasa bahay nila ni Veancy si Kalingap Edu ay nagkukwentuhan lamang sila. Maya-maya ay napag-isipan ni Kalingap Edu na sabi niya huwag na sana mag-post sa kanya si Ate Veancy. At tinuloy-tuloy pa rin ito ni Veancy, kaya naman sabi niya ang punishment na ni Veancy ay hahalikan niya daw ito sa kamay. Ngunit ito rin ay nabago at sabi niya mag-holding hands na lamang daw sila hanggang sa tumigil si Veancy na magpo sa kanya.
Pawisan na po yung kamay ko.
Ako din.
<laughs> Magaspang yung kamay ko. <laughs> Hawakan.
Okay lang yan. Okay lang, magaspang man o hindi. Ito. Hulaan na lang kita. Na ano ko to eh. Na may natutunan ako dati nung kabataan ko. May mga inaano yun, sinususog yun eh. Yan. Ay, grabe. May nabasa ako. May ano daw. May isang ano. Isang taong ano, papasok sa buhay mo. Pogi. Grabe. Saka, ano ba to? Mahiyain.
Iba talaga ang mga style at moves ni Kalingap Edu dahil patok na patok ito sa kanyang mga viewers. Talagang kinilig ang mga viewers at talagang nag-trending sila dahil dito. Dahil paano ba naman ito na yata ang pinakamatagal nilang holding hands na on cam. Dahil pinipilit ni Kalingap Edu na wag na mag-post sa kanya si Veancy. Maya-maya ay hinawakan niya na lamang ang kamay ni Veancy at ito ay nag-usap na lamang sila. Nagbiro pa nga si Kalingap Edu na sabi niya ay huhulaan niya na lamang daw si Ate Veancy sa kanyang mga palad. Sabi niya na mayroon daw na lalaking papasok sa kanyang buhay. Ito daw ang nababasa niya sa palad ni Ate Veancy. Bukod dito, at ang papasok daw sa kanyang buhay ay nasa harap niya lamang. Kaya naman, ito pala ay si Kalingap Edu.
Sige na.
Sige na, promise ka muna.
Isipin mo nga kayang
Yan, promise ka. Ano yung kamay mo?
Promise po.
Sige na, ay, hindi pwede yan. Hindi pwede yan. Kailangan sabayan mo ako. <laughs> Sabayan mo ako. Ako, si Veancy Batelero Alsula,
Ako. <laughs>
ay nangangakong
Ay nangangako.
mamahalin. <laughs> Joke lang, ay hindi na mangangano po
Hindi na mga ano po.
kay Habi. Ano na? Tapusin mo ang ano mo, sinumpaan mo.
<laughs> Kay hubby. <laughs>
Akit ka naman dyan eh. <laughs> Sige na.
Hindi ko naman akalain na
Nakakaaliw naman talagang panoorin si Veancy at si Kalingap Edu dahil ito nga ang kanilang unang sumpaan sa kanilang vlog. Ang kanilang promise ay hindi na daw sila magpupo sa isa't isa. Nakakatawa dahil biniro pa ni Kalingap Edu si Veancy na ang ipapangako niya daw ay mamahalin si Kalingap Edu habang buhay. Ngunit ito lamang ay isang joke. Kaya naman natawa si Kalingap Edu, si Veancy at ang buong Kalingap team dahil talaga namang dumada moves na naman si Kalingap Edu. Kaya pala pormadong-pormado noong araw na yon. Marami pala siyang balak at baon na pampakilig kay Ate Veancy. Kaya naman tuwang-tuwa ang kanilang mga viewers at talagang nagtrending na naman ang kanilang video.
Ito, saan itong guhit na ito naka ano? Papunta. Parang ano, yun daw makakatuluyan mo.
<laughs> Sino daw?
Sige, sa tingin mo. Sabi dito, ito, ito lang ha, malabo eh. Sabi dito ay, grabe. Ang kaharap mo daw eh.
<laughs> <laughs> Kailan daw sabi diyan?
<laughs> Eh, bakit excited ka?
<laughs> Hindi po ako sanay na walang po.
Ay, nako. Gusto mo rin eh. Gusto mo malaman talaga, ano? Pag ano, pag, ay grabe. Pag 18 mo daw.
<laughs>
Kinilig talaga ang mga viewers noong humawak na naman si Kalingap Edu sa kamay ni Ate Veancy. Parang ito yata ang excuse niya dahil gusto niya pa yatang mas hawakan ng mas matagal ang kamay ni Ate Veancy. Sabi niya ay huhulaan niya daw ang kapalaran ng dalaga. Sabi niya ang lalaki daw na papasok sa kanyang buhay ay magtatagal daw. Parang nagulat nga daw siya sa kanyang nakita at sinabi niya ang lalaking iyon daw ay nasa harap niya. Kaya naman kinilig si Ate Veancy sa mga biro ni Kalingap Edu sa kanya. At ito lamang ay kanyang sinasakyan. Hinding-hindi ka talaga maboboring kapag si Kalingap Edu ang iyong kasama.
Diba?
Sexy.
Pabor ka doon? Naniniwala ka sa mga hulang na ba? Ano ko?
Hindi. <laughs>
<laughs> Hindi, grabe.
Hindi ako naniniwala sa hula.
Ganun ba?
Tayo po yung, ay,
Anong tayo, ano?
tayo yung gumagawa po ng ano, sarili ko na. Tsaka si Lord. Tsaka si Lord.
Ano ka?
<laughs>
<laughs> Okay. Sige, payag.
Ay, kawawa po yung kamay ko. <laughs>
Kumusta naman ang pagmumotor mo?
Hindi pa ako marunong.
Hindi ka marunong. Gusto mo turuan kita? Marunong ako sa ganyan. Magaling ako magmotor, magaling ako magbike. <clears throat> Kung alam, para lang sa information mo.
Sabay
No.
sabay po muna ako.
Sa bike, sakto, magaling ako magbike. 10 years of experience. Kahit walang kamay pa.
<laughs>
Kahit dito lang.
Maya-maya ay binitawan na nga ni Kalingap Edu ang kamay ni Ate Veancy at pinalagpas niya na ang mga pagpupo nito. Dahil sabi ni Ate Veancy na sisikapin niya na daw na hindi daw magpo kay Kalingap Edu. Pagkatapos naman nito ay napag-usapan nila ang tungkol sa pagmumotor ni Ate Veancy dahil nakikita daw ito ni Kalingap Edu na parang nagmamotor na daw siya. Sabi naman ni Ate Veancy na hindi pa naman daw talaga siya masyadong marunong magmotor. Sabi niya pa noong nakaraang vlog na mas gamay niya na daw ang tricycle kesa sa motor. Sabi niya pa ay gusto niya rin daw na kumuha ng driver's license para naman marunong na siya at siya na lamang daw ang magmamotor papunta ng kanilang school.
<laughs> Mag-iingat ka.
Ayun.
Ako, baka madisgrasya ka kahit ano, hindi ka pa rin talaga sanay, ano?
May panyo kayo.
Diyan.
Wala, bakit?
Yung pawis niyo po. Ay, <laughs> yung pawis niyo.
Kaya nga eh.
Ito po kami klase mo. <laughs>
<laughs> Gusto mo lang. Ano?
May pawis.
Hmm?
May pawis kasi.
Ano ba?
<laughs>
Kaso okay lang kahit wala. Ito lang magpapagpunas. Ay. <laughs> Tinitingnan na yan. Ano nasa isip mo? <laughs> May gusto kang sabihin?
Baka nauuhaw kayo.
Nauhaw? Sige, pwede naman.
Naku, parang concerned boyfriend talaga si Kalingap Edu para kay Veancy dahil alalang-alala ito dahil hindi nga daw talaga safe kapag ka nagmamotor. Maya-maya ay napansin naman ni Veancy ang pawis ni Kalingap Edu at bilang concern ay gusto niya daw sana na punasan ito. Kaya tinanong niya kung may panyo daw ba si Kalingap Edu. Sabi naman ni Kalingap Edu na wala, kaya naman hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Veancy at talagang pinunasan niya na ang mga pawis ni Kalingap Edu gamit ang kanyang kamay. Kaya naman kinilig ang lahat dahil parang finally ay ibinabalik na ni Veancy ang feelings para sa kanya ni Kalingap Edu. At yan ang ating makikita sa mga susunod pa nating mga video. Kaya naman sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli. Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.